Hello guys! Good morning! This is Pepay. So karon guys is how I cut my pineapple. Okay? So first, hugasan muna natin ang ating pineapple. Since guys, nahugasan ko na yung pineapple ko, siyempre katingon na nato. Okay? So, ingani ko maghiwa sa akong pinya. Ingani. Ingani ko maghiwa sa akong pinya, guys. <laughs> Habol kaayo, guys. Habol kaayo ang kuan. Habol kaayo ang kuan. Ana ako maghiwag pinya, guys. Ay, hinog na kay wala ko nakaon gahapon. Ripe na gyud kaayo siya, palangga, mga palangga. Hinog na kaayo siya, mga palangga, siyempre. Ingani ko maghiwag pinya, guys. Katong isa klase nga hiniwa ko kani kay tinapulan niyo nga pagkahiwa. Tinapulan ni pagkahiwa, guys, katong isa pagwapa-gwapa man tong hiwa. Ano? Gwapa nga hiwa, guys. Then, of course, magmukbang din. Ay, hinog na gud kay siya. Hinog kay siya, guys. Siyempre, butang na to atong ba container. Ay, hinog na gud kay siya, palangga. Siyempre, kuhaon na to. Di na to kuhaon og bukog kaayo kay daghan kay kanang para Ingana ako maghiwag pinya, guys. Di ba easy ra? So, kada na ta ka. Lagay natin sa container. Ingani lang guys ang atong hiwa, paghiwa. O, di ba easy? Di ba it's very easy to cut the pineapple? Kita niyo guys, ganun na po ang paghiwa ng pineapple, guys. Tinapulan style. Bye!